Yo, what's up? This is Boss Immortal. Wala mo muna tayong charity vlog ngayon. Uh, family bonding muna tayo dito sa Compuestohan. So, samahan nyo ako, libutin natin ang ganda ng lugar na to. So, actually, uh, kasama ko yung family ko, yung mga anak ko. So, dito muna tayo. At sana tapusin mo yung video na to para na rin kung may chance na, na pupunta ka dito.
Your math isn't really math. In fact, it's not math at all. So let's not call it math. Let's just say that we did something else but math. 'Cause I don't know what that's supposed to be. But let's agree it isn't math.
Hi! We're going to Compuestohan with baby Amaya. <laughs>
Here we go, nandito na kami sa Compuestohan Highland Resort.
Then, then,
So, yung Compuestohan pa nasa five hectares land area at meron silang three outdoor pool. So magiging apat pa yan kasi merong uh, ginagawa pa. So halina't samahan nyo kami. Sana tapusin mo ang video na to at huwag kalimutang mag-like, subscribe, and share. Uh, follow na rin para po sa madami pa nating activity na magagawa. So, inuulit ko, wala po kaming charity vlog ngayon. Uh, family bonding muna tayo, pero may mga schedule na kami para sa sa aming charity vlog. Meron na kami mga mga areas na, na pupuntahan at tutulungan.
wow, dinosaur.
At sa mga bashers dan, sa mga walang bilib, uh, alam ko nanonood kayo, pakishare na rin.
Wow, dinosaur.
At mag-smile ka habang pinapanood mo to, huwag kang nakasimangot, mamalasin yung buhay mo.
Hmm.
At sa rate ng entrance is nasa two fifty yung regular, uh, may discount na yung uh, P W D, yung senior citizens, may discount na yan, nasa one fifty lang yan. At two years old na bata, libre na. At yung cottage is nasa six hundred. So, sulit na sulit, uh, very affordable para sa isang pamilya.
Mangita gani.
Oh, hello!
So let's go once again. This is Boss Immortal.
Dinosaur!
Thank you for watching.
Dinosaur!
Sana tapusin mo to yung video na to. At sa basher na nandyan, sana tapusin mo rin yung video na to. So paano maging masaya yung buhay mo? Huwag mong pakialaman yung buhay ng iba. Huwag kang mainggit. Just do it kung anong gusto mo. At uh, kumain ng masustansya, mag low carb, iwasan ng sugar. Huwag ka nang, eliminate mo na yung sugar para sa sa kinabukasan ng buhay mo. Salamat po. Uh, ingat po tayo palagi.
Your math isn't really math. In fact, it's not math at all. So let's not call it math. Let's just say that we did something else but math. 'Cause I don't know what that's supposed to be. But let's agree it isn't math.
Wow! So marami pang uh, inaayos dito. Yan yung gusto nyo guys mag-overnight. Yan yung mga mga rooms. So, diba? Ang ganda. Ano? Wow. Wow. So ito yung parang restaurant. Restaurant nga. Diba? Cafe. Yan talaga yung the best na attraction, no? Yung dalawang dinosaur na nag-uusap.
Sana mabasa nyo to. Kita mo. Yan, ganda. Ah, okay. Tower of Doom. Kita mo lahat. Yan yung mga yung kiddie pool. Tagal kong hinanap ang Dino Park. This is the Dino Park.
Alright. Pasok natin yung uh, bunganga. Wow, dinosaur. Ayun dito. So that's it. Ganito lang pala. Balik-balik. Wow. So ito yung Dino Park. Ayan. So ito yung pinaka-famous King Kong. Oh.
Laki ni King Kong. Nakapagod libutin yung Compuestohan. So, salamat sa panonood ng video na to. Uh, what's up? This is Boss Immortal. So, paano maging masaya yung buhay mo? Rebuild good health and embrace life. So, huwag kalimutan mag-follow sa marami pa tayong mga event na gagawin. Once again, wala muna tayong charity vlog. Uh, family bonding muna tayo. So, abangan nyo lang guys, may mga schedule na kami. So, ingat tayo palagi. This is Boss Immortal.
Your math isn't really math. In fact, it's not math at all. So let's not call it math. Let's just say that we did something else but math. 'Cause I don't know what that's.